Direkta nang naibebenta ng mga magsasaka at mangingisda sa Rosales ang mga naaning produkto sa mismong pamilihan ilang buwan matapos mailunsad ang Agricultural Trading Center. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Mayor William Cezar, wala nang middleman sa mga ibinabagsak na produkto kaya nakatitiyak na mura at hindi nalulugi ang mga magsasaka sa pamamagitan ng naturang establishmento. Ang pasilidad upang patuloy na mapaangat ang kaalaman sa agrikultura at agribusiness. Matatandaan na naging suliranin ng mga magsasaka sa bayan ang mataas na presyo ng pataba at farm inputs ngunit tinugunan gamit ang fertilizer discount voucher.
Na ibabagsak yung mga produkto natin, tsaka yung singil namin sa mga stall doon, nasa murang halaga lang. Kasi sa under government naman siya, so talagang ang purpose naman ng bagsakan is to help talaga yung mga farmers natin sa local enterprise. Well, hoping and praying na with this project talagang masusolusyonan na rin. So kami naman sa LGU, talagang we support the farmers naman dahil economic, nagbibigay ng tulong sa ekonomiya ng Pangasinan talaga sa ating mga farmers. Halos
Tiniyak ng alkalde na patuloy na sinusolusyonan ang mga problemang kinakaharap ng sektor ng agrikultura tulad ng mataas na presyo ng palay at kakulangan sa patubig tuwing second cropping season. Isa ang bayan ng Rosales sa mga makikinabang sa ipapatayong Lower Agno River Irrigation System o LARIS Paitan Dam na inaasahang matatapos sa Disyembre 2027.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.